Pwede ano, ma'am? Pwede ka interview.
Sure.
So, ano pangalan niyo, ma'am?
My name is Trisha po.
Okay, may konting katanungan lang ako. Sa tingin mo ba ano ang mga motor ng mga fuckboy?
Ay, di ko alam. Actually, I'm a lady rider. Nagmamotor din ako.
Oh, nice. Nagba-vlog din ba kayo?
Yes, follow nyo Ride Queen.
Yan, Ride Queen. So, yan, follow nyo guys, ah. Sa perception mo, ano yung mga usually na motor ng mga fuckboy?
Para sa akin, ano, versus 1,000.
Oh, say less.
Wow, bigatin yun ah. <laughs> Ah, sige, sige. Bakit daw? Bakit daw?
Motor ng ex ko.
Ah, kaya naman pala eh. May history. So, yan. May message ka ba?
Eto na ako ngayon.
Maglaway ka, ano ba? Maglaway ka.
Eto na ako ngayon. Wala ka ngayon dito. <laughs> Charot.
Here I come. Oh, here I come.
Ayan, yan. So, maraming maraming salamat, ma'am. Okay. Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
Thank you.